Good morning, happy Sunday po sa ating lahat. Yan. Happy Sunday. Maulan na umaga po sa ating lahat kasi umuulan dito sa Maynila. Dito sa Caloocan, umuulan. Grabeng ulan dito. Kape tayo guys. Good morning sa ating lahat. Mm. Mahirap. Kape tayo, kape, kape. Halika kayo. Kape tayo guys. Ang hirap ano, no? Ang hirap gumising na marami kang iniisip na problema, di ba? Ang hirap hindi mo hindi mo maisa-isa na ayusin yung mga bagay na iniisip mo na problema sa buhay mo. Di ba? Hirap. Ang daming problema. Kaya ang gawin natin, ikape na lang natin guys. Kape na lang natin, mag-isip kung ano yung dapat isipin. Dahil lahat naman ng problema, lilipas din, di ba? May mga problema na hindi na maayos-ayos, may mga problema na dumadating na kala natin hindi na maayos pero naayos pa rin. Dapat pinakamagandang gawin, pag may dumadating man na problema, maging kalma lang. Kalmahin mo lang yung sarili mo. Kasi kung matrigger ka at medyo mag-react ka ng agad, agad, mahirapan kang maayos, di ba guys? Kaya pinakamaigi, kape tayo. Ano man ang problema, lilipas din yan. Nandiyan naman si God, di ba? Always di niya tayo pababayaan. Ano man yung gusto, o ano man yung hirap yung ganun, no? Stress ka sa trabaho, stress ka sa mga pwesto kasi nanakawan kami sa pwesto. Problema dito sa bahay, problema mga sasakyan, mayroong hindi umandar. Problema lahat, lahat, lahat. Kaya ang hirap mag-isip ng maayos, di ba? Sabihan nga, mas masarap pang tumira sa probinsya. Sabi nga, maaliwalas ang panahon, fresh ang hangin, hindi masyadong maingay, hindi maingay. Lalo pag nasa baryo ka ng probinsya, lalo sa amin. At less yung problema mo dun or stress sa buhay.
Mas madaling mag-isip kasi pag fresh yung utak mo. Pero kung punong-puno na yung utak mo, lalo dito magulo mundo dito sa Maynila, naku, yun lang. Kape tayo guys, and happy Sunday at maulan na umaga sa ating lahat. Bye bye guys.